So what's up mga kalodi, for this video magjama-jama na po tag istorya. So banyak let's go.
Wow.
Target.
Po, pwede po magtanong?
Ay ay, isuga ning tawhana da.
Saan po yung papuntang ano po? Tagbilaran po.
Wow.
Dito lang.
Tay siya kay modagkot sa ako.
Dito lang.
Layo pa, twenty-eight kilometers pa.
Wow.
Wala na, wala na pong ano po.
Ha?
Wala na pong iskina.
Galibog-libog yun ning tawhana ba.
Itaas ang kamot ug ikibot ang lubot.
Di po ba kayo ano, nag, nagjama-jama? Ano po ba sa Bisa, ah, Tagalog yung jama-jama po?
Ayun. Mm?
Opo.
Na, unsa kay Tagalog adto ha, medyo nakalimot ko ahakan ning tawhana ay nangutana pa man jud. Ug unsay Tagalog?
Taka-taka lang.
Taka-taka.
Lang.
Na, makapangaut mo pud tag di oras ning tawhana.
Ah, okay po. Basta hindi kayo nagjama-jama ha. Basta hindi po kayo nagjama-jama.
Ay, niloko ka namin, di.
Wow.
Na, birahe ng tawana na gajama-jama na pud na.
Okay po. Salamat po. Ito po, pwede. Salamat po.
Lumiko.
Ano pangalan mo?
Leonard.
Jonah.
Abi na ba kog si Daniel Padilla kalok alike man gud.
Banal.
Bernal. Okay po. Thank you so much po.